Punta lang kayo sa messages guys.
Tapos, open nyo lang yung message niyo.
Kapag meron na itong message, yung magandang balita, ang National I D mo nasa cellphone mo na. I-download lang ang eGovPH App Store at Google Play. Pag meron na yan, meron na yan. Kaya pwede nyo na siyang i-download sa Play Store ninyo. So, punta lang kayo sa Play Store. Actually, na-download ko na siya pero papakita ko na lang sa inyo kung ano yung dapat na i-search sa Play Store. Search bar, tas pindutin eGovPH, tuloy-tuloy lang, tas enter lang. Ayan na po, yung may bilog na logo na yan. So, naka-install na siya sa akin, kaya i-open na lang po natin siya. Ayun sa dulo, eGovPH. Don't worry guys, secured naman yan kasi kailangan mo mag-login. Ako dyan, di na ako nagpindot ng PIN kasi pwede naman fingerprint. Kinrap ko siya guys kasi para ma-secured yung account ko. Tapos dyan guys, oh, sa pinakadulo, sa pinakailalim pala, yung may blue na bilog na parang may notebook, yun, dyan makikita si National I D. So, sa umpisa, kailangan pa yang, kailangan pang i-verify kung talagang tayo yung gumagamit. Saglit lang naman po yung verification yan. Kailangan mo lang pong mag-ready ng valid I D. Tapos, malinaw na camera kasi kay magpipicture po kayo doon. Then, i-verify po siya ng system. Kapag verified na po, may mag-i-email sa inyo. Tapos, pwede nyo na pong i-open ulit si eGovPH app. Pag pinindot mo na po yung blue na yon, lalabas na po dyan yung National I D ninyo. Kaso, bawal po kasi siyang i-screenshot kaya naka-block lang po siya. Then, kapag tapos na po akong gumamit ng application nito, pinipili ko pong i-log out siya. Although, automatic naman po siya nagla-log out. To secure na lang din po ng account. Yun lang po. Thank you.